Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Gagawa ko ng mukbang challenge. Ayan, ito ang kakainin ko lang. Ayun lang. Ayun yung kakainin ko. And with Q and A. Ayan mga ka-omangshi, gagawa nga ako. Ito na, ito. Kakain muna ako bago tayo mag yung mga tanong nyo. Sasagutin ko. Ayan, yung mga tanong pala ito, galing to sa TikTok account ko ito. Ayan, galing ka sa TikTok account ko na, nagtanong ako sa kanila. Ngayon ko lang po sasagutin dito sa aking vlog. Sabi ko nga sa kanila, magbigay sila ng katanungan at sasagutin ko sa aking next vlog. Ngayon na po yun. Ayan. Ngayon, question number one. Galing to kay Dare, ano? Dare Mohoyeme. Ano ba to? Paano ka makakagawa ng pagbabago? Ayan. Una sa lahat ng pagbabago ay yung marunong ka makisama. Marunong ka makisama sa kapwa mo tao, kapwa mo may kapansanan, yan, sa family mo, yan.
Ah,
Gano'n lang naman masabi ko, maggawa ka ng pagbabago. Kung may nagawa ka mang kasalanan, mag-sorry ka.
bago.
Huwag kayo magtatasan ng pride.
Thank you.
Sa'yo, Darren. Ren, yan. Ewan ko ba bakit pag kumakain ako na lagi ako may coke, nasanay ko na kasi. Ba't tawag dito, mga kamamsi? Alam mo kamamsi, kaya lang tinapay muna yung minukbang ko. Dahil wala pa akong kabudgetan eh. Ayan. Pag magkaroon lang ng pera, hindi na tinapay, hindi na kahit ano man, basta seafood, ayan.
Basta
Ang sarap ng mga kamamsi seafood, promise. Yan. Ayan, galing naman to kay Gian. Hi Gian, hello sa'yo. Kung sino ka man. Ano ang pinakakabala mo ngayong pandemic? Ayan. Number one, pinakakabala ko ngayong pandemic is mag-TikTok. Ito TikTok account ko. And mag-YouTube.
ayan.
Kasi ano, nag-try lang ako naman mag-YouTube eh. Nag-try ako, yan.
Gusto
Yun lang naman, and tumulong sa family ko habang wala pa akong work. Yan. Thank you sa'yo. Thank you sa'yo, Gian. Hello. Shout out sa'yo. Wala ko na tinapay ka, man.
Mahulog pa. Ay, may buko. May nyug siya. Ay, may nyug. Ayan. Pasensya nyo na guys sa mga maingay sa labas dahil squatter lang naman yung tinitira ko, hindi pa naman totally ano eh. Ayan. Mark Hill, hello, shoutout sa'yo Mark Hill. Ano ang pinaka nagustuhan mo sa sarili mo at bakit? Salamat. Ganito binigay ni Lord. May binigay pa pala ako sa mundo na ginagalawan natin ngayon. Ayan. Thank you dahil nandito ako, nandito ako sa mundo. Thank you din sa family ko na kung di dahil sa kanila, nasaan ako ngayon, baka wala pa sa mundo. Yan. Thank you. Shout out sa'yo, Mark Hill. Cookies. Gano'n to kay Chris Espanto. Ayan. Shout out sa'yo, Chris Espanto. Ano ang masasabi mo sa mga taong nawawalan na ng pag-asa sa kanilang kapansanan? Ako, masasabi ko sa, sarili, sa, sa atin na mayroong mga kapansanan, ano, bilib ako sa atin, alam bakit? Dahil wala tayong tinatapakan na tao, wala tayong hinuhusgan na tao, ayan. Huwag tayo mawalan, di ba sabi nga ni Lord, abang may pag-asa, ay abang may, ano, may pag-asa, yan. Hindi ko alam kung ano ba yun. Sa lahat po na may kapansanan na kagaya ko ito, di ba? Hindi naman po ako pantay, hindi naman po ako malaki. Huwag tayo mawalan ng pag-asa, di ba? Abang nabubuhay tayo sa mundo, go lang tayo ng go kung anong gusto, ang gagawin natin sa sarili natin. Basta, masabi ko lang sa kagaya kong may kapansanan, huwag tayong humusga ng ibang tao. Yan. Ayan. Cookies. Ayan. Di ba man, may mga maiingay. Gaya naman to kay Rose Ann. Yan. Shoutout sa'yo, Rose Ann. May balak ka bang magkaroon ng girlfriend? <laughs> Oh my God, girlfriend ba? Wala. <laughs> Charot. <laughs> Yan. May ba... Ewan ko, kasi sa ngayon, kahit twenty-two na ako, wala eh, wala akong balak magka-girlfriend. Nadidiri kasi ako sa yung mga babae kayo. Ayan. Basta wala sa tinapay, pinipilit ko lang.
Thank you.
Ka dyan.
Ayan.
Huwag mo na anuin yan dahil mamaya kakanain yan ni Erpat.
Diba, mga kapitbahay ko, mga ingay. Mga kamag-anak ko yung dyan sa likod.
Ikaw din.
Diba? Iyak pa kayo. Hoy! Iyak pa kayo! <laughs> Susunod na katanungan, para tayo nagpapaano, nagpaparapol. <laughs> Ayan na. May away! May away! May kaaway, away. Charot lang mga kamamsi. Gala pa kay Abdol. Ay, Abdol? Para kilala kita, charot. Paano mo ina-handle ang sarili sa gen, yung tipong nag-iisip ng ibang tao? Paano ko daw na ano na yung maniisip ng tao? Ako, sa sarili ko, wala akong pake. Wala akong pake kung husgahan nila ako. Wala akong pake na tawanan nila ako. Basta masabi ko sa sarili ko, si Omang na malakas, mapagmahal. Kaya sa mga nag-iisip ng ibang tao, kung anong iniisip nyo sa akin, wala akong pake. Bash lang kayo ng bash hanggang saan ang gusto nyo. Hanggang mapagod kayo. Yan. Hello, shoutout kay Abdol. Hello. Kaya po muna tayo. Yan. Wala akong tinapay ko. Hmm, baka mamsi. Tanong naman to kay galing kay James, ano ang naitulong sa'yo ng pandemic?
Ano number
One, wag tayo, ngayon nga, di ba sabi nga nila may social distancing and face mask bago lumabas ng bahay, face shield, and wag gaano makipagsaluha sa ibang tao kung di mo naman siya kilala. Gaya naman to kay Francis, para sa paano nakaka-epekto ng social media sa buhay ng mga kabataan ngayon. Yung iba naman may tama, may mali na po nang gumagawa po ng fake account, isa lang po masasabi ko, tigilan nyo na po dahil marami po kayo tama sa po ko sa na fake account dahil may gumamit po ng fake account na mukha ko talaga mga kaumamshi na humihingi daw po ako ng pera.
sa lahat sa
Ayan.
eto
Meron naman akong tama naman na magandang may social media. Alam ba noon na wala pang internet, wala pang cellphone, naman mga kabataan ngayon maganda naman dahil nakakagawa tayo ng project about school, na, na alam natin kung ano bang balita nang nangyayari sa mundo ngayon.
ban ngayon wala.
No, kay Daryl Umasa. Taga saan daw po ba ako? Taga Parañaque po ako, dito na po ako nagkaisip, dito na po ako tumanda. Pero lumaki po hindi. Mga kamamshi, wag po tayo umasang lalaki ako. Yan. Next tanong.
Galing naman to kay I am Yakuls Kabit. Kabit? Ba't may kabit? Hinuhusgahan ka ba ng mga taong dahil sa katayuan mo? Ano ang rereson mo dito sa dito at bakit? Re Oo, hindi naman maiwasan yun sa merong mga kapansanan.
Araw-araw
Araw-araw naman eh, na inuhusgahan ako ng ibang tao na, ay, maliit, ay, pandak, ganun. Pero isa lang talaga masabi ko, di ba sinabi ko nga sa inyo, habang wala kang tinatapakan, wala akong pake, husga kayo ng husga, go lang.
tao.
Bash lang kayo ng bash, go lang din. Ayan, thank you, shout out sa'yo, Kabet. Ayan. Hirap mag-shoot ng ano, walang retrieve ng Kaomangshi. Ayan. Gala naman to kay Ray Mark Elaga. Kung bibigyan ka ng pagkakataon humiling ng isang bagay, ano to at bakit? Honest po ako, kung mahiling daw po ako ng isang bagay, ano daw to at bakit? Eto, galing nga po ako dito sa cemetery, eto.
Ito yung
Ayan. Kung hiling po ako, eto yung mamabuhay ang aking kapatid. Tapos sa aking pamangkin. Yan. Bakit, bakit ayun yung hiling ko? Dahil hindi pa nila nararanasan na dito sa mundo eh. Kasi bata pa lang kinukuha na sila sa amin eh. Yan. Kaya mga kapatid ko, tsaka pamangkin ko, kung nasaan ka man ngay kayo, gabayan nyo na lang kami. Yan. Ingatan nyo sarili ninyo dyan. Dahil di nyo naman kami nakasama. For, basta, forever kayo na sa puso namin. Ayan. Yan. Thank you sa'yo, Il, ano, Raymark. Next tanong na tayo. Galing naman to kay Mengay. Nagka-boyfriend na daw po ba ako dati? Yes po, nagka-boyfriend na po. Ito sila. Charot! Wala. Hindi ko sila ipapakita dahil yung iba po may pamilya na. Yan. Yung dal- tatlo lang kasi naging boyfriend ko. Yung dalawa doon may pamilya. Yung isa po wala pa. Ayan. Kaya shoutout sa mga boyfriend ko na iniwan ako. Dinurog ang puso ko. <laughs> Charot! Joke lang. Nakamove on na po ako. Ayan. Thank you sa'yo, Mengay. Shoutout sa'yo. Hello. Yan. Ano. Kung di ko naman po ito mauubos ngayon, bigay ko sa pamilya ko. Pamilya ko. Ito. Ito. Next, nakatanungan na po tayo.
kaya naman
Ito kay Yan Yan Garcia. Paano may reaksyon ang iyong mga taong humusga sa'yo? Basta, sa akin di ko mga pinapansin yung mga basher na yung mga humusga sa akin. Okay lang, happy pa nga ako.
to
Galing naman kay J. Mark, ano pinaka-the best na nangyari sa buhay mo at kaya mo balikan? Ito yung the best na nangyari sa buhay ko. Ito yung, yung lumalaban ako na sa miski, ay, wala akong hiya. Kasi, syempre, kung anong naitatago ang talento, kailangan ipakita ko, i-share ko sa inyo na, ay, kaya ko naman pala itong gawin. Ayan, kaya po ko naman po itong ipaglaban na to si Omang na lumalaban na kahit pagtawanan ng maraming tao, wala po akong pa.
Ako
Pero masabi ko sa inyo, thank you. Thank you sa'yo, J. Mark. Ayan, konting katanungan na lang mga kapatid. Ay, ito, galing, eh, hello, Nay. Galing to sa'yo, Del. Sino, sino ang crush mong artista? Ayan, crush kong artista. Siyempre, malalayo pa ba? Sino pa ba mga ginagaya ko sa Mister Si Carla Abellana? Siyempre, eto yung asawa ko. Ah, ah, ah. Si Tom Rodriguez. Ayan, si Tom Rodriguez po ang ano, artista crush ko. Thank you sa'yo, Nigel. Hello po, shout out. Ingat ko palagi. God bless po. Ito naman, katanungan. Galing ko kay J S H. Saan ka po nagko-contest dati? Nag-contest na ako malayo. Pinakamalayo kong na-contest sa Pampanga. Yan, kumontest ako yan. Dyan may mga magagaling. Thank you sa'yo, J S A. Galing naman to kay Aaron Tugda. Sa buong buhay mo, ano ang pinakamahalagang bagay at bakit? Sa buong mawala sa feeling ng family ko.
Ayoko
Dahil, di ba, sa, di ba sabi nga nila, habang nabubuhay yung family mo, mahalin mo kung hanggang saan na kaya mo. Dahil pag nawala na sila, wala na tayong pagkukuha ng, ng lakas ng loob. Di ba? Thank, hello, shout out sa'yo, Mama and Papa. I love you so much. Thank you. Thank you sa'yo. And eto kay C J. Hello, C J.
pa
Paano mo maiwasan ang pagbubuli sa'yo dahil sa inyong kapansanan? Alam ko nang pinagtatawanan ako. Alam ko na sa sarili ko na, ah, ganyan siya. Umiwas na lang tayo hanggang kaya natin na magtimpe, umiwas na lang tayo. Thank you. Yan. Konti tanong na lang. Ay! Galing naman to kay Rayan May. Hello sa'yo. Shout out sa'yo. Ito nang tanong, bakit daw po baka naman dito pa kami ngayon sa, sa mapa? Dahil late kami nagpase. Kasi late si mama ko hindi gaano nasikaso yung papel na sa N H A. Umuwi lang ako dito kaya naasikaso ko siya. Kaya thank you dahil nahabol namin yung pabahay ng N H A. Thank you so much po. Galing naman to kay Ems Cabrera. Anong ibig sabihin ng sa iyong tagumpay? Tagumpay, ito yung tagumpay na pa ako hanggang ngayon.
buhay
May pamilya ako na gumagabay sa akin. Ay yung tagumpay ko na kaya ko naman palang lumaban. Kaya ko naman pala makipagsabay sa iba.
Diba? Thank you sa'yo, Ems. Ayan, galing naman to kay Extra Large Fried Chicken Skill. Ayan. Anong kasabihan mo naging impression mo? Ayan, naging expression ko yung um, habang nandyan talaga sila, hindi ako susuko, diba? Ayan. Galing naman to kay Steph About. Naranasan mo na ba mabuli? Oo. one hundred percent. one hundred percent. Naranasan ko na mabuli. Yan. Oh, sobra. Dami na. Bata pa ako. Pero, okay lang. Kasi dyan sila masaya. Diba po? Galing naman to po to kay Len Len. Hey, shout out sa ita. Pag sumikat ka, kalimutan mo ba ang mga beshi best? Sa akin, hindi. Kasi sa kanila ako nagsimula eh. Kasi na, pag may problema ko, sa kanila ako lumalapit. Pag may wala ko, sa kanila ako lumalapit. Kaya shout out sa inyo mga beshi best ko. I love you. Yan. Ito sila. Yan. Yan mga beshi best ko. Ayan. Hanggang dito na lang mga kabeshi, kabeshi, kabeshi ko. Sa uulitin po. Kaya po, huwag po kalimutan i-subscribe, click the button, share, and comment below. Ayan, comment lang po kayo dito sa baba para po mabasa ko. Ayan. Maraming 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 pong salamat mga kaumamshi ko. I love you so much. And belated Happy New Year po. Bye!